Masarap na sabaw ba ang gusto nyo, mga tol? Bagay na bagay sa malamig na panahon. Matagal na kasi ako, tol, nagki-crave ng beef wonton mami. Kaso beef mami lang, wala siyang wonton. So ayan, mga tol, tara, samahan nyo ako magluto ng simpleng beef mami. So sariling version ko to pala, mga tol. So ayan, tara, let's go! For today's video, mga tol, gagamit tayo dito ng beef short ribs. Bali, tol, pakukuluan ko lang yan ng mga isa't kalahating oras. Pero mas maganda, tol, pag meron kayong pressure cooker, mga 30 minutes o hanggang 45 minutes, okay na yan. Nagpakulo na rin pala ako dito ng tatlong pirasong itlog, mga tol. Bali, niluto ko lang siya ng mga 6 minutes para medyo maganda ang texture ng egg yolk natin, mga tol. Naghiwa na rin pala ako to ng ating pang-garnish mamaya sa ating sabaw. So yan nga pala, spring onion, mga tol. Tapos syempre, meron din tayo dyang cabbage. Tinanggal ko lang pala, tol, yung matigas na part sa cabbage. Tapos maghihiwa din pala ako ng julienne, mga tol. Bali, ihalo din natin yung mamaya sa ating sabaw, mga tol. Tapos syempre, pag okay na yung, mga tol, iset aside na rin natin yan. Ibabad muna natin sa may tubig na may lalagyanan. Ay, baligtad pala. Tapos, tol, yung kalahating part pala ng ating cabbage, mga tol, ganito lang palang gagawin. So mamaya papakita ko, mga tol, kung anong gagawin ko dyan sa ating cabbage na ginawang ganyan. Tapos, tol, after 6 minutes, okay na rin pala yung ating hard-boiled egg. Sa noodles pala, mga tol, gagamit tayo dito ng Mickey noodles o Pansit Molo noodles. Yung iba, mga tol, gumagamit din ng mga egg noodles, mga tol. Tapos binababad lang nila sa tubig na mainit. Tapos ayan, tol, set aside na rin natin yung ating noodles. Sisimulan ko na rin pala, tol, maggisa ng ating mga aromatics, mga tol. Gagawa na pala tayo ng ating sabaw. Bawang, sibuyas, pati luya lang pala ang ating aromatics dito. Tapos ayan na pala ang ating beef o baka na tinanggalan natin ng buto. Tapos, tol, isutay lang natin yan hanggang mag-brown lang yung ating karne. Maglalagay din pala ako dito ng asukal, mga tol. Muscovado nga pala ang ginamit kong asukal. Nagbibigay additional color din yan, tol, sa ating beef. Tapos naglagay din pala ako ng onting toyo, mga tol. Ilagay na rin pala natin, tol, yung pinagkuluan ng ating baka. So ayan, mga tol, titimpla ko siya ng seasoning and then pakukuloan ko siya, tol, ng mga 30 hanggang 40 minutes, okay na rin yan. O hanggang lumambot lang ulit yung ating baka, mga tol. Tapos syempre, meron tayong itlog dito. Gagamit lang tayo dito ng ice bath procedure. Tubig na may yelo, mga tol, para ma-stop lang yung cooking process ng ating itlog at ma-achieve natin yung hinahanap natin na texture dun sa ating hard-boiled egg. Tapos ayan, tol, pag kumukulo na, ihalo mo na yung spring onion pati yung cabbage. Iyan pala yung simpleng recipe ko ng aking beef mami. Tapos, tol, plating time, yung cabbage kanina. Tapos syempre yung sabaw natin. Tapos yung mami noodles o Mickey Molo. And then, tol, syempre yung baka natin. Tapos yung itlog. Tapos tapingas mo pa ng ano, spring onion. Parang solid na solid talaga, di ba? At syempre, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Tapos yan, tol, tikiman time. Another dish na naman tayo dito, mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Shoutout nga pala sa ating mga supporters dyan, pati sa ating mga malulupit na bashers. Kundi dahil sa inyo, mga tol, hindi ko ma-achieve na naman yung 1 million views, di ba? So ayan, thank you for watching. Nyarap!